So, ayan, may bago na namang laruan ang mga kuting. Ayan, ano ba tong klaseng laruan? Ah, bitin-bitin ako. Pag-aawayan na naman nila ito. Choco at saka ni Siopao. Ayan pa, ano to?
Ngat-ngat.
Angat-ngatin. Ako, ngat-ngat kaagad yan ni Siopao.
Kay Siopao yan.
Ito, kaninong damit ito?
Kay Choco to ano?
Wow, may bago na namang damit si Choco. Yung kanyang summer, ano, buksan mo nga. Summer, ano ba yun? Anxiety dress, di ko na talaga mahanap. Ayan, ang daming damit ni Choco. Hindi naman nasusuot. Kasi binubutas kaagad. Ayan, ganda. Choco, may bago kang damit o may pink pa. Pareho lang ng design. Ito.
Yung sa leeg.
<laughs> Para hindi makangat-ngat. <laughs> Ang cute. <laughs> Hala, lagot ka pag may kulog. Ito isusuot ko sa iyo para hindi ka makatakbo-takbo. Diba? Ang dami na namang mga kung anik-anik ng mga alagang baby na apat ang paa. Oh. Buksan mo nga ito, tingnan natin kung ano naman yan. Choco! Hindi ka namamansin ha. Ang daming binili ni ate na naman para sa'yo.
Kay Siopao to.
Ah, kay Siopao pala to eh. Ayan si Itim, oh, bagong ligo. <laughs> Bagong gupit ko rin. Ako na naggupit, oh. Ayan. Bagong groom yan. Bango-bango. Bango-bango ng itim-tim. Bukas na yung mga yan, oh. Yan, yan, yung mga pasaway na yan. Ay, bukas na. Ayan. Ang cute. Ano to, daga? Daga. Tingnan natin kung hahabulin ni Siopao. Este ni Choco!
Kay Siopao yan.
Kay Siopao to, oh. Ay, hindi namamansin. Choco! <laughs> Ayaw niya pansinin. Paano? May tao dun sa labas. Chismosa eh. Nakikinig ng kwentuhan. Ano yan? Kay Choco yan?
Kay Siopao nga.
Ah, kay Siopao. Sige, bigay mo na. Ay, may maliit na. Yan. Dami na namang damit ni Choco. Yung damit ni Pungging at saka ni Damit ni, ano mo, si Kip. Ang liit, walang magkasya kay Itim, guys. Kaya laging si Choco at saka si Haba lang meron. Ayan. Haba, yung damit mo hindi mo na sinusuot. Ganon din si Pungging, oh. Ayaw magdamit. <laughs> Gusto laging hubad. Ay, huwag ka magdumi, ha. Bango-bango ni Itim, oh. Bagong gupit yarn. Itim. Bagong gupit ang Itim. Pogi, oh. Bagong ligo.
Gusto mo rin. Gusto mo rin.
Uy, inggit ang kisangsang. May bagong toy si Siopao. Wow, excited ah. Ayan, nakakulong na naman siya kasi hinihingal na naman. Yan, pinapagpapahingahin namin siya, nilalagay namin sa kulungan. Yan.
Hindi yan sa'yo. Hindi yan sa'yo.
Oy, pati naman ang kuyang Kisame gusto ring maglaro.
Hindi yan sa'yo.
Bigay mo na kay Kisame. Ay, kay Siopao.
Hindi yan sa'yo.
Naku, mga aagaw na naman yan. Hi, Siopao! May bago kang toy.
Huwag kang makialam dito.
Suot na ng damit ang ganda-ganda. Ay, nang iitnab. Ay, Choco, iitnab yan ah. Ay, ayaw ng damit. Gusto niya yung may ribbon. Wala na dyan. Yan na yon. Tingin ko nga. Tingin ko nga. Hindi, hindi nagpapakita ng mukha. Ganda-ganda. O, sige na, baba na doon. Punta na doon. Choco. Choco, ito para kay Siopao, oh. <laughs> Oh, may damit ka pero wala kang toy. Ay, gusto rin ni Itim, oh. Gusto ni Itim. Siopao, oh. Este, Choco, oh. Para kay Siopao to. Ay, gusto rin. Gusto ni Itim, oh. Ay, inggit. Inggit ang Choco. May damit ka naman dalawa eh. Oh, di ba? <laughs> Ay, ang ganda ng damit. Ah, may bagong damit. Dami po pang bagong damit dyan. Di ka naman nagdadamit. Dapat pag pupunta tayo sa mall, saka mo suotin yan. Choco. Oh. <laughs> Ay, umiyak si Siopao. Kanya daw to eh. Oh, daga. Choco.
Bigay na natin kay Siopao to. Ayaw naman ni Choco. Oh, bigay na kay Siopao. No, may cone para kay Choco kasi mahilig siya magngat-ngat. <laughs> Yan. May bagong damit. O, suotin mo na to. Para hindi ka makangat-ngat. Ayan o, nakabagong dress ka pa. Oh, wow, ganda. Ganda naman ng bebe. Ay, suplada. Naka-cone yan. Di ka na makakangat-ngat. <laughs> Choco!
Maluwag?
Oh, okay lang.
Pwede yan sikipan.
Oo, meron naman. Sikipan. Choco! Naka-cone ang Choco, ah. Choking! Tingnan ko nga. Ay, ang ganda. Ah, cute, cute naman. Di ka na ba matatakot sa kulog niyan?
Hindi yan pang anxiety. Pang cone yan.
Hindi nga, joke lang.